gumala sa Thailand si Beautiful mga babe. Samahan niyo akong gumala at mag-shopping dito sa Bangkok, Thailand. Not it count, beautification. 7.30. Okay. Yay! I made it, I made it. Hi mga babe. Pupunta tayo ngayon sa Bangkok, Thailand. Magpapagawa na ng pukelya si Beautification. Fantasy ko dati pa ang makarating ng Thailand, mga babe. Alam nyo ba, buong biyahe akong tulog sa aeroplano kasi wala pa akong sleep. Pagising ko, may sito na sa harapan ko, eh wala naman akong binibili. Ayun pala, binigyan niya ako, mga babe. Isipin nyo, ba't niya ako bibigyan kung hindi niya ako crush, ba? Diba? Or pwede din, nagagandahan siya sa mukha ko. San ba to galing? Akin. <laughs> Bigay mo parang tanga. Thank you. Oh, ba't ka kinikilig beautiful? Natatanaw ko na ang Thailand, mga babe! Uh -huh. Please check your surroundings okay. to ensure you do not leave your personal belongings behind. Because... Nasa mainland na si Beary Oh my God! Sorry ka! Dude! Dito kasi sa Thailand, mga babe, invisible yung manobela nila. Ako talaga nagda-drive siya na nasa kapila. Nagbihis na agad kami para kumain, mga may Mema outfit lang yan. Bukas, abangan nyo yung mga outfit ko na mga pasabog. Thai. Nai. Thai, nai. Thai, thai. Gusto kong tinapay. <laughs> <laughs> Ang basa dyan ay... Kim Paraho <laughs> lang. Pasabog yung ice cream dito, mga vibe Piniprito. Oh. Wala bang mas malaking size dyan, te? Oh, Shy. Sawadika. From Philippines. Long boots? Yeah. Okay. Ay, what about that black? This one? Yeah. Black, ah? Uh? Mm-hmm. Now we have the cream and... No? No black? Hi, mommy chicken. Hi. I'm Thai. <laughs> Thai. Pinoy. Pinoy. Charot. Charot. Hi. Pinoy. Yeah. Dito, oh no I don't like the design yeah. I like the design like that yeah, like that. yeah. <laughs> <laughs> the black one they have like that mom no oh my god so so sad no discount <laughs> no please not it count verification. No. Hmm. Say hi. Hello. Hi. Yeah. yeah. Uh, no. <laughs> How to say your language in hello. Hello. Kamusta. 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 Uh, yeah. Kamusta. Say Kamusta. Yeah. How is that? Is it good? Yeah. I love it. How much? Um, can you make it 90 only? Charot. 700. Uh, 750. 750. Uh, 750. 750. 50. Yeah. Where are you from, guys? Myanmar. Myanmar. I'm from the Philippines. Okay, I'm gonna buy this for 700. please. No, please. 7.30. <laughs> 730. please. 730. 7.30. Okay. Yay! I made it, I made it. <laughs> uh, um, 700. <laughs> Ayan muna ang aking day one gala dito sa Thailand. At ako'y matutulog naman at baka naman maegpay na ako. See you tomorrow mga babe. Mwah!